Welcome back mga kalang. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin ang tyempo ng alimbuyugin. Ayun, medyo makulimlim po yung panahon kaya maaga po tayong mapapakain ng mga alaga natin. Time check, 3:40 po ng hapon, kaya agahan natin pakain yung mga alaga natin kasi medyo makulimlim po yung panahon, baka biglang umulan kaya magpakain na po tayo ng alaga natin.
Ayan, ito po yung napta natin ng sabong. Ito po yung pinagbabasihan ko kung anong tyempo ng mga kulay ng manok na gagamitin depende sa hugis ng buwan. Yang may araw na buyugon, yan po yung alimbuyugin. Nasa Bisaya version kasi itong napta ng sabong, kaya Bisaya po yung nakasulat dyan. At saka sa itaas naman, yung pangatlong linya is nasa full moon po yung kanyang tyempo. Ayan, nakikita nyo, 18 po yung pinakamataas na score niyan. Ayan. Kung di nyo masyado makita, ay zoom natin para makita nyo kung ano yung mga score na nasa panahon ng full moon. Yan po mga letrang nasa itaas, eh, yan po yung mga hugis ng buwan tulad ng new moon, NM, first quarter, FQ, tapos FM, full moon, tsaka LQ, last quarter. Ayan, ito po yung alimbuyugin. Ayan. Ayan. Ayan po ang kulay ang alimbuyugin. Yung pinaka-tiyempo po ng alimbuyugin is nasa full moon. Siya po yung pinaka mataas na score sa panahon na yon, kaya yun po yung pinaka-tiyempo ng alimbuyugin. At yun po yung pinaka-tiyempo ng alimbuyugin na sa full moon. Kaya pag gumamit tayo ng alimbuyugin, eh, mas maganda gamitin natin sa full moon. At saka kung bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe saka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video yung lalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh, mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!